Welcome sa Kid Sensei TV. Sa pagpapatuloy sa ating diskusyon sa Hunter x Hunter Dark Continent, kaabang-abang na naman ang kabanata na matutunghayan, partikular ang Chapter 342. Noong nakaraan naging highlights ang mensahe ni Chairman Netero sa mga Zodiacs na makibahagi sa nasabing paglalakbay. Nagkaroon din tayo ng ideya sa nakakakilabot na mga banta na posibleng harapin sa Dark Continent. Sa simula ng kabanata sa pagsuko ni Beyond sa kamay ng mga Zodiacs, siya ngayon ay kasalukuyang nakadetine sa isang kulungan na mahigpit ang seguridad. Sa loob nito makikita si Cheadle para i-interrogate si Beyond habang ang ibang mga kasapi ng Zodiacs ay naka-standby sa labas upang magmasid sa magiging interogasyon. Sa kabila ng sitwasyon ni Beyond, tila kampante siya na parabang tansyado niya ang mga nangyayari. Nagbigay pa nga siya ng prediksyon na hindi magtatagal ay makakalaya siya at kalaunan ay makakasama niya ang mga Zodiacs sa paglalakbay sa Dark Continent. Pero naniniwala si Cheadle na imposibleng mangyari ito dahil malamang na isasailalim si Beyond sa paglilitis dahil sa kanyang pandaigdigang rebelyon at banta sa kapayapaan. Sa magiging interogasyon hiningi ni Cheadle ang pahintulot ni Beyond na i-record ang kanilang magiging usapan. Hindi naman ito problema kay Beyond, ang question ngayon ay kung posible ba itong maging opisyal na ulat. Sa susunod na eksena sa pagpupulong ng mga opisyal ng ahensya na nauugnay sa V5, naghanda sila ng presentasyon ukol sa mga impormasyon na kanilang nakalap at dito ipinapakita ang kasalukuyang bersyon ng opisyal na nakalathalang mapa ng mundo na alam ng lahat. Sa katunayan, ang mundo ng mga hunter ay matatagpuan sa sentro ng Lake Mobius na isang malaking lawa sa Dark Continent. Ayon sa mga datos at nakalap na aktwal na mga tala, mayroong naitalang 149 na paglalakbay patungo sa Dark Continent sa nakalipas na mga panahon at mula sa 149 na paglalakbay ang bilang lamang ng mga survivor na nakabalik ay may suma total na 28 na mula sa limang magkakaibang paglalakbay. Sa 28 kumpirmadong nakaligtas kabilang si Beyond sa mga individual na ito. Ang limang matagumpay na paglalakbay ay mga paglalakbay na hindi pinahintulutan at maituturing na hindi opisyal na paglalakbay sa tulong ng mga gabay. Kung wala ang mga gabay, magiging imposible para sa mga tao na malampasan kahit ang hangganan ng karagatan ng mundong ito. Ang mga gabay ay mga tao na inatasan na bantayan ang pasukan patungo sa Dark Continent na kilala bilang mga gatekeepers. Sila ay nagmula sa isang partikular na lahi na nagsisilbing koneksyon ng mundong ito sa Dark Continent at kung wala sila ang pagpunta sa Dark Continent ay sadyang hindi magiging madali. Noong nagdaang mga panahon mula nang naitala ang unang pagtatangka sa Dark Continent hanggang sa kasalukuyan ay wala pang nagtagumpay kung opisyal na paglalakbay sa Dark Continent ang pag-uusapan. Nangangahulugan lamang na ang mga tao ay hindi pa nagtagumpay na makapunta at makabalik mula sa Dark Continent ng sarili nila na wala ang tulong ng sinuman.
Ang nasabing 28 survivor ay sinasabing may mataas na antas ng kalakasan at pinagkalooban ng kamangha-manghang swerte. Gayunpaman, pagkatapos na makabalik at lagpasan ang kanilang post-inspection, tatlo lamang sa kanila ang nakabalik sa kanilang ordinaryo at pang-araw-araw na pamumuhay. Nangangahulugan na ang success rate ng survival ay pumapatak lamang ng halos 0.04 na porsyento. Nagpapatunay ito na lubhang mapanganib para sa isang karaniwang sibilyan na makilahok sa naturang paglalakbay. Ayon sa isang babaeng kawani, ang mga nakalahad na impormasyon na kasalukuyang tinalakay ay dokumentadong katotohanan na alam na nila kasama na ang panganib ng limang banta ng Dark Continent na posibleng harapin. Sa pagpapatuloy ng diskusyon base sa mababang success rate ng paglalakbay sa ipinakitang datos, nais malaman ng mga kawani kung ano ang kanilang magiging countermeasure upang pigilan ang progreso ng Kakin. Patungkol sa bagay na yan, inilahad ng sekretaryang nagpapaliwanag ang dokumento ukol sa pang-apat na artikulo ng pribilehiyo ng pangunahing kasunduan ng mga nagkakaisang nasyon tungkol sa mga banta sa pagitan ng mga nasyon. Sa 7 hanggang sa 9 na sugnay ng nasabing artikulo, opisyal na ipinapahayag na ang mga aktibong aksyon at hakbang ay kinakailangan sa mga kaso ng epidemya, pagtuklas ng mga nakakapinsalang nilalang at hindi kilalang mga banta. Ang desisyong ito ay naipasa upang matiyak ang antas ng panganib ay hindi makakaapekto sa pundasyon ng pambansang seguridad. Pinahihintulutan nito ang pakikialam ng militar sa sapilitang partisipasyon ng publiko sa paraang kinakailangan upang matiyak na mapatigil ang mga banta. Batay dito, ang paraan na iminungkahi ng sekretarya ay imbitahin ang Kakin bilang kasapi ng V5. Upang mangyari ito, irerebisa ang V5 bilang V6 at bukod sa paglalakbay sa Kakin, susuportahan nila ang limang bansa na bumubuo sa V5 ng palihim. Kailangan nilang ipakita sa Kakin na inihanda na nila ang lahat ng preparasyon at handa na silang kumilos bilang kinatawan ng anim na kontinente. Ang pangalan ng hari ay mangunguna sa bagong kontinente at opisyal na isusulat sa kasaysayan at bilang kapalit, ito ay dapat kilalanin sa dokumentasyon bilang nahahati sa anim na pantay na bahagi. Para naman sa napakalaking bilang ng imigrasyon, may mga isla na walang naninirahan na malapit sa hangganan ng karagatan na kasama sa non-intervention area na sapat upang matugunan ang malaking bilang ng mga dayuhan. Magagamit nila ang mga islang ito para sa pangkalahatang umaasang dayuhan para magsimula ng kanilang panibagong buhay sa ilalim ng impresyon na sila ay nasa bagong kontinente. Tungkol naman sa aktwal na paglalayag, pipiliin ng organisasyon ng mabuti ang mga miyembro na lalahok para subaybayan ang Kakin habang tinatrabaho ang pagpapatibay sa pagkakaisa ng V5. Sa susunod na eksena, balik tayo sa usapan sa pagitan ni Cheadle at Beyond. Ayon kay Beyond, ang rason kung bakit ang V5 ay matapang na naglunsad ng walang limitasyong open door policy ay upang magtakda at siguruhin ang mga alternatibo at pagpipilian.
Kung wala ito, hindi makakagalaw ng maayos ang V5 at kung ang tapat at nararapat na patakaran ang ipatutupad, siguradong ang kanilang plano ay hindi magtatagumpay. Ayon naman kay Cheadle, kung hindi naman nila gagampanan ang kanilang misyon na protektahan ang seguridad ng Civilian Immigration Association, hindi daw ba naisip ni Beyond na mas mataas ang panganib nito? Ipinunto naman ni Beyond na hindi daw ba isinasaalang-alang ng Hunter Association ang panganib na maaring ibigay nito sa kanila at napaisip siya kung hanggang kailan sila mananatili sa ganitong kaisipan. Pag dumating ang pagkakataon na wala na silang panahon, walang tatanggap na pinanatili nila ang seguridad ng mga mamamayan sa abot ng kanilang makakaya bilang dahilan. Sinabi ni Cheadle na sa halip na intindihin ni Beyond ang katayuan ng Hunter Association, mas maigi na alalahanin niya ang kanyang sariling sitwasyon. Sa usapan sa pagitan ni Cheadle at Beyond, tila walang maunawaan si Kansai sa mga sinasabi nila at humingi na nga siya ng tulong sa ibang miyembro ng Zodiacs upang ininterpret ang kahulugan nito. Agad na tumugon si Sacho sa pagsasabing si Beyond ay nag-alok na gawing isang mahalagang personalidad sa kasaysayan ang hari ng Kakin bilang kapalit sa paglalakbay sa Dark Continent. Tinanong ni Kansai kung may kinalaman ba sa kanila ang pag-uusap na ito. Sumagot si Jel sa pagsasabing oo sa aspetong high risk high return at kung mabibigo sila mawawala ang tiwala sa Hunter Association ng mga mahahalagang kliyente nito at kung magtatagumpay naman sila posible na kilalanin ang kanilang naging kontribusyon sa Dark Continent at syempre ang posibilidad na maghatid ito ng napakalaking pakinabang sa sangkatauhan sa parehong pagkakataon. Bilang konklusyon, nagdeklara si Beyond ng digmaan laban sa Hunter Association at ang entablado ay sa Dark Continent. Hindi naman inatrasan ni Cheadle ang hamon dahil batid niyang magiging disadvantage ito sa kanila kung sakaling hindi siya tumugon sa hamon ni Beyond. Sa susunod na eksena, inilunsad sa publiko ang Black Whale na gagamiting sasakyang pandagat sa ekspedisyon sa Dark Continent at ang kapasidad nito ay 200,000 katao. Isinaad na 20 pa ng tulad nito ang matatapos ng produksyon sa susunod na taon at sa loob ng 5 taon inaasahan nilang makakapaghatid sila ng 1 milyong katao sa Dark Continent. Sa huling bahagi ng kabanata, binisita ni Jing ang grupo ng mga individual na binuo ni Beyond sa ekspedisyon sa Dark Continent kasama si Pariston at dito ipinahayag ni Jing ang kanyang kagustuhan na makilahok sa ekspedisyon upang makigulo sa plano ni Pariston. Siyempre, as expected, naging sobrang intense ang komprontasyon sa pagitan ng dalawang dating Zodiacs at sadyang kaabang-abang na matunghayan ito. Dito na natatapos ang kabanatang ito, huwag kaligtaan.